Actually, mga idol, dugay-dugay pud akong paghulat nga makabuo ko ani. Mao gay nga niabot ang time nga nawad-an po kog paglaom ba kay dugay wala pa ko naka-payout. Pero karon na-encourage jud ko sa akong nadawat gikan kay Meta. So nagbunga na ang atong mga pagod, hirap, mga idol. Niabot jud ang time nga nadawat nato atong first payout. So mo nang gi-share nako sa inyo, mga idol, para ma-encourage pud mo ba. Labi na gyud sa mga bag-o bitaw na mga baguhan na content creator kay taas pa jud kayo nga panahon ng inyong paabuton, mga idol. Pero dili na siya hadlang kung sa man kataas sa panahon. Basta na lang kay ginapangandoy sa imuhang pagba-vlog. Ay lang huna-huna ang kakapoy. Huna-hunaon nimo nga i-enjoy lang nimo imong sarili, i-enjoy lang nimo ang imong ginabuhat para dili moabot sa time. Mao lang na, mga idol, sinaot nga mamotivate kamo, ma-encourage kamo sa na-receive karon gikan kay Meta. Mao nang ipadayon nato ang atong pagiging isang content creator, pag-upload sa mga atong mga video content. Although di man ta everyday naga-upload, basta naa lang gyud ta i-upload, maghimo, dili na to pabayan para manotice ta Meta na updated ta pirmi sa atong account. Kumbaga sa sayings pa, pag may tinanim may aanihin. Kaya idol, huwag niyong isipin muna yung earnings. Mag-focus muna kayo sa paggawa ng mga magagandang video. Yun po ang ma-advise ko po sa inyo, mga idol. Lalong-lalo na sa baguhan. At saka paramihin po natin yung mga followers po natin. Kasi pag maliit lang yung followers po natin, kunti lang yung manonood, kunti lang yung views sa ating mga video. Padamihin natin yung mga followers natin, gagawa tayo ng mga video, educational video. Doon sila mag-follow at magtatangkilik sa ating mga video. Ug dako jud kayo kog pasalamat sa akong mga kapwa na content creator. Wala bitaw na nagsawa nga magtangkilik sa akong mga video, mag-react, mag-comments. Daghan kayong salamat kaninyo, mga idol. Isang malaking utang na loob yung ginagawa niyo po sa akin. Maraming salamat saka sa mga nagtuturo po sa akin kung paano magiging isang content creator. Daghan jud kayong salamat kaninyo, mga idol, sa walang sawang suporta at pagtangkilik, panunood sa mga video ko, pag-i-engage. Pero karon, mga idol, mubalik na jud ko.
Mao lang na, mga idol, hinaot nga na-encourage mo. Daghang salamat. God bless you all.